Hello nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, August three, two thousand twenty-five, Sunday today, bonding time kasama ang aking palangga. Muli naming pinuntahan ang bahay ng dating presidente ng ating bansang Pilipinas na walang iba si former President Rodrigo Roa Duterte aka Tatay Digong. Ating aalamin kung marami pa bang pumupunta o bumibisita sa kanyang bahay. Pansin nyo guys, napakatahimik ang subdivision kung saan nakatira si Tatay Digong. Hindi katulad ng mga nakaraang buwan na marami talagang tao dito, lalo na ang mga supporters, mga volunteers at ang mga vlogger. Naging controversial din ito nung nakaraang buwan dahil ibibenta daw ang bahay ni Tatay Digong. Maraming nalungkot. Siyempre, ito yung isa sa mga alaala ng ating dating presidente na minahal ng taong bayan. Buti na lang ay hindi ito Uh, itutuloy na ibibenta. Sumikat ang bahay ni Tatay Digong noong panahong dinala siya sa The Hague, Netherlands noong nakaraang March eleven, two thousand twenty-five. Maraming pumupunta dito araw-araw, nagtatanong kung kumusta na ba ang kalagayan ng dating presidente. Hanggang napabalitaan na may magtatanim daw sa bahay ni Tatay Digong. Nako, natakot ang Dabawenyo dahil uso pa naman ngayon ang tanim. Alam niyo na, tanim bala, tanim buto. Kaya dito nagsimulang binantayan ang bahay ni Tatay Digong twenty-four hours a day. Maraming mga volunteers, D D S supporters at mga vloggers na tinatawag na D D S vloggers. Araw-araw, binabantayan ito ika nga twenty-four hours or twenty-four seven. Halos umabot din ng apat na buwan ang mga volunteers, D D S vloggers na nakatambay sa labas ng bahay ni Tatay Digong. Hanggang napabalitaang sila'y pinaalis at tinanggal na ang mga tent sa kadahilanang nagrereklamo na ang mga homeowners dahil daw sa sobrang ingay ng mga D D S vloggers tuwing gabi. Hindi ko alam kung ano ang tutupang dahilan, basta isa ito sa mga kadahilanan kung bakit biglang nawala ang mga volunteers at ang mga tent. Ito na guys, ito na ang bahay ngayon ni Tatay Digong. So may mga nagbibenta pa rin ng mga memorabilia, ito po yung mga homeowners at may nakabantay din ng mga pulis, syempre para sa kaayusan at katahimikan din ng lugar. At ayun guys, malapit na kami sa bahay ni Tatay Duterte. Ayun, nako, klarong-klaro na ang yaman-yaman ng mga neighbors ni Tatay D.
Tingnan nyo guys, oh, binibilang ng anak ko ang kotse, anim daw. Kaya naman, natutuwa ang anak ko o talagang nabisi siya sa pagbibilang ng mga kotseng dinadaanan namin. Yung color khaki or yellow ba yan na bahay, no? May nakalagay dyan ng for sale. Pero hindi naman detalyado kung anong for sale. Baka nga ice or ice candy. Ayan na guys, yung color verde or green, yan po ang bahay ni Tatay Digong sa hindi pa alam. Yang tent na yan sa likod na yan na may tarpaulin, no? Ah, ayan, may dalawang nakabantay dyan. So kung may itatanong ka, sila na may sasagot. Sa oras na to, super duper init kasi three P M pa. Kami lang ang nandito ni Isaac. Kaya naman, sulong-sulo namin dito na side. So ayan guys, ah, bibili muna ako ng t-shirt dahil barato na, no? Dati five hundred ito eh. Ngayon, two hundred thirty na lang. Eh, gustong-gusto ito ng aking dudong. Ayan guys, kung gusto niyo namang bibili ng mga souvenirs or memorabilia kay Tatay Digong, m-, meron ding mga nagbibenta dito. Ika nga yung sinasabi ko kanina, yung mga homeowners. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, baka naman palambing. Please, paki-like and share na lang and paki-click na lang ng bell button. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit kanino kayo mag-stand o tumayo, antay man kayo o pro Duterte, ang importante huwag niyong kalimutang mahalin ang bansang Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless Filipino. God bless Pilipinas. Bye!